Ganon? Oh! <laughs> Hmm. Hmm. O ano, kaya niyo yan? Ngayon, may plano kayong tumakbo?
Hindi! Hindi!
Ha?
Hindi, sir!
Tulog ka na nga.
Hinihintay ko pa po si Daddy.
Hindi na uwi yon.
Kasi kayo, Mami.
Anong sabi mo?
Ah, wala po. Sabi ko po, matutulog na po ako. Sige po, Mami.
Happy birthday to you. Junior, mukhang galing na dito si Mama at si ate mo. May bulaklak ka na eh. May balon pa. Galing, no? Pasensya ka na. Kainom na naman si Papa eh. Alam mo, anak, hanggang ngayon, hindi pa rin mapatawad ni Mama si Papa eh. Pero naintindihan ko. Tama lang naman magalit siya eh. Dapat lang sisihin niya ako. Kasi alam, alam mo kung bakit? Bilib kasi si Mama kay Papa eh. Kasi alam niya magaling akong pulis. Lahat ng kasong hinawakan ko, solve. Ayos lahat. Yung mga, mga kriminal na dapat mamatay, patay. Yung mga biktimang dapat kong tulungan, at tulungan ko lahat.
Pero, nung ikaw ang nalagay sa panganib, sarili kong dugo, di ko natulungan. Uy!
Bulaga!
Ah, <laughs> anong ginagawa mo rito, anak?
Mm. Di ba po sasama ako sa inyo? Di ba papasyal tayo?
Papasyal, nagpaalam ka ba sa mami mo?
Kay ate po.
Patay na naman ako sa mami mo niyan. Kagegera nga lang sa akin eh.
Daddy talaga. Bakit ganun? Takot na takot ka kay mami. Pero sa kalaban, ang tapang-tapang mo.
Oh, hindi ako takot sa mami mo.
Kung hindi ka talaga takot,
Oh.
halika! Pasyal tayo.
Ah.
Tara.
<laughs> Ibang klase ka rin mga paeklay mo, ha? Sa susunod, mamupupo ka, ha?
Opo, Daddy.
Mm. Mm. Oh. Ah. Mas mabilis ang kabayo ko sa'yo.
Hindi, mas mabilis tong kabayo ko.
Hindi, ah. <laughs> Oh.
Daddy, oh. Daddy, I love you. I love you, Daddy.
I love you too, anak. I love you very much. Oh. Kiss nga, kiss nga. Mm, kiss mo ako. Mm. Uh, sarap! Jun!
Sinabi ko na sa'yo. Sinabi ko na sa'yo, kung nakinig ka lamang sana sa akin, di sana buhay pa si Junior! Ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko! Pinatay mo siya, ang pagiging pulis mo ang pumatay sa kanya! Pinatay mo siya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw! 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 Ikaw!
Mang Victor!
Oh, Jericho, andyan na pala kayo. Alvin, Tony, kamusta ba kayo dyan?
Mabuti po. Po.
Ayos ba kayo?
Opo.
Rosel, Marian, ayos ba kayo dyan?
Mabuti po.
Alala po namin, birthday po ni Junior.
Opo.
Oo, at alam niyo rin, may dala akong ice cream tsaka cake para sa inyo.
Uy, may ice cream sa cake.
Ganito rin naman tayo noong nakaraang taon, di ba?
Opo.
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 Pero kakanta muna tayong happy birthday, ha?
Opo.
Opo.
Good morning, attorney.
Attorney Ledesma?
Si Herman Cruz, yung witness na sinasabi ko sa'yo.
Bakit ngayon mo lang nireport ang pangyayaring ito? Matagal na to ah.
Natatakot po ako kaya nagtago muna po ako.
Wala kang dapat katakutan. Makikilala mo ba yung taong bumaril sa kasama mong hostage?
Oo, opo, nakikilala ko po. Natatandaan ko po mukha niya.
O, ano ba mga kailangan dyan? Gatas. Gatas ng bata. Ano pa? Uwi ako. O. O, sige na. May dumating eh. O, sige, sige, sige. Bye-bye. Ah, uh, Miss Beautiful Montero, what can I do for you? Hmm?
Basahin mo to. Then I'll see you in court.
Teka, teka, sandali. Ano ibig sabihin nito?
Isang hostage na napagkamalan mong hostage taker. Binaril mo ng walang awa habang nakataas ang mga kamay at sumusuko.
Ito, tandaan mo, attorney. Maski na kriminal, kapag sumusuko na, hindi ko binabaril.
Hindi maaaring magkamali ang nakasaksi sa buong pangyayari. Lalo na nakainom ka pa ng alak matapos mong barilin yung tao.
Sandali, sandali, sandali! Sandali nga! Iharap mo nga sa akin yung witness na sinasabi mo.
Sa korte! Doon ko siya ihaharap sa'yo. Now, if you'll excuse me.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Hoy! Kayo mga rookies, sino sa inyo yumari doon sa hostage? Ha?
Sir, engkwentro yun eh. Maraming pwedeng mangyari.
Hindi pwedeng kahit ano pwedeng mangyari, lalo na ako sumusuko na.
Eh, para bang kami naman ang sinisisi nyo niyan, sir. Parang kami pinagbibintangan nyo. Eh, di ba, sir, si Attorney Ganda yung pumasok kanina na may witness na itinuturo kung sino yung pumatay?
Baka naman nakakalimutan niyo, sir, dahil medyo naka, nakainom kayo. Kaya nakakalimutan niyo yung nangyari.
Ferrer, Kahit na gano'ng karami pa nainom ko, natatandaan ko lahat ng ginagawa ko. At itong kamay ko, kahit kailan hindi pumalpak, maski ano pang engkwentro. Tandaan mo yan.
Sir, mukhang dinuduro niyo ako, sir. Eh.
Hindi kita dinuduro.
Wag, partner.
Brad, Magkakasama tayo.
Tama na yan.
Konting lamig.
Eh, sorry, sir. Mauna na ho ako.
Pasensya ka na, idol.
Ah! Sir! Parang awa niyo na, sir! Sir, tama na! Ah! Sir! Tama na po! Ah! Sir! Tama niyo na, tama na po! Tama na po, sir! Sir! Ano ba ang atraso ko sa inyo? Tama na po, sir!
Atraso? Masyado kang madaldal.
Sir! Sir! Ah! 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 Oh, sir!
Hello, Miss Beautiful. What can I do for you?
Napakasama mo talagang tao!
Aray! Ba't mo ako sinampal?
You son!
Ano sa... Ba't ba't pupunta ka dito, sinusugod mo ko, inaway mo ko, ha?
Ang kapal talaga ng mukha mo! Pinatay mo yung kaisa-isang witness ko laban sa'yo!
Excuse me, attorney, wala akong pinapatay na witness mo, ha? Gumagawa ka lang naman ng paraan dahil alam mo tinarbaho ko ang dati mo, eh. Baguhin mo na yan. Buko ka na rito, eh. Yung mga pagpunta-punta mo rito, di ba? May gusto ka sa akin, ano?
Ang kapal ng mukha mo!
<laughs> Aray ko! Nakakadalawa! Tama na!
Sige!
Victor!
Sir!
I'll see you in court.
I'll see. Bye.
Paliwanag mo nga sa akin, ba't mo ginano si Attorney Montero?
Hello?
Ah, eh sir, pupunta na lang yan dito.
Me, sir.
Parati na lang akong ginigere.
Sir, para po sa inyo.
Hello? Sigurado ka? Ano oras?
Sige. Bilis-bilisan nyo na ang pagkilos. O, ibaba nyo na yan. Ingatan nyo lang, ha. Mahal pa sa buhay nyo yan.
Ah, Ma'am Picom, yung mga spare parts na binili ni Senyor, nandyan na ba lahat?
Ah, oo. Siguradong matutuwa si Senyor Sanchez. Malaking pera ang kikitain niya sa mga spare parts na yan.
Good.
Ay, siya nga pala. Trabaho natin. Kayong dalawa ang dahilan kung ba't tayo natanggal.
Pare, ikaw promotor eh.
Ayusin nyo!
Trabaho iniisip eh, puro kainom naman.
Ha? Kaya sa susunod, ayusin yung...
Mga pare ko! Ayos ba tayo dyan?
Ayos lang, boss.
Pahinga ah. Di pa ba kayo naantok?
Inaantok na ho.
Oo, uuwi na nga ho kami.
O, sige na, sige na. Uwi na, dali.
Tara na, tara na, bilis.
Dali! Mas masarap tong dala ko eh.
Ano masasabi mo, Romel? Maganda, no? Marami pa niyan sa ibang crates.
Brad, pulis ka, no?
Oh, ano yun?
Putok yun, ah! Tignan nyo!
Ma'am Picom, paano tayo?
Dito tayo!
Pulis!
Tingin!
Pulis!
Baba pa rin! Baba! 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 Baba, Marel! Baba! Ah, pinagod mo pa kami!
Alam niyo mga pare, hindi kayo makakalabas dito. Marami kami.
Huh. Kapal eh, ikaw nga gagawin namin passes para makalabas kami rito.
Ganon?
Oo!
<laughs> Hmm. Hmm. O ano, kaya niyo yan? Ngayon, may plano kayong tumakbo?
Hindi! Hindi!
Ha?
Hindi, sir! Pagtigong! Hindi tayo tatakbo, hindi ba?
Ikaw!
Uh, hindi, sir. Hindi nga kami tatakbo.
Ganun naman pala eh. Sige, dun! Sige!
Sir, paano niyo nagawa yun?
Hmm. Practice.